Yan, hello, hello everyone. It's me, Ate Jacky. Welcome sa Life is Real. Napakainit po ng panahon. It's July nine na po. Halos nakala, ay na one week, no? Nakapas na tayo ng one week. So, larga-larga lang kami, ikot-ikot kahit mainit ang panahon. Kailangan ilakad para hindi maboring ang mga bata sa loob ng bahay. So, yan po ang mga work ng O F W. Depende yan pag may mga kids. Depende yan sa ano, kung cleaner, nanny. Siyempre maglilinis ka rin. Para kang nanay talaga, no? Na after mong patulugin yung bata, maglinis ka, taong bahay. Uh, lahat gagawin mo. Same. Same yan. So, tiis-tiis lang at hingi ng, uh, prayer sa Panginoon, magpalakas dahil wala namang imposible sa ating Panginoon, no? So, lahat yan is, uh, gabay ng ating Panginoon. And be thankful kasi may work tayo, may bahay tayong pinagtitirhan, no? Yung mga naka-stay in, at may pasahod tayo, malaki man yan o maliit, at least mayroon, uh, blessing from God. At syempre, meron tayong pambili ng pagkain. Yung iba naman mga stay in, free na yung mga food, yung accommodation. So, thankful talaga. Tiis-tiis lang kasi sobra talaga sa time, but God is good, no? Basta importante, pinapalakas niya tayo, binibigyan niya tayo ng good health. Kaya natin, uh, mapagpasensya, especially ngayon kasi summer dito, um, holiday. So, yung mga bata nasa loob sila ng tahanan. So, talagang ano sila, uh, crampy. So, kailangan ilabas mo sila, kailangan bigyan mo sila, kailangan gawin mo, tas makalat and everything. <laughs> Siyempre, expect mo yan. So, bigyan tayo ng Panginoon ng kalakasan, no? Sa araw-araw. So, thankful tayo sa Panginoon. Napakabuti ng ating Panginoon. Ang lahat ng bagay ay galing po sa Kanya. Okay, so yan po. At syempre, pinag-pray naman natin na binigyan tayo ng Panginoon ng trabaho. Kaya kailangan po tiis-tiis at tiyaga. Importante yung mga amo na mabait, hindi nananakit, no? Hindi pa, hindi pala sigaw. Yung iba lang, syempre, minsan pagka busy sila sa work or marami silang trabaho, normal na, uh, napagsasabihan ka, normal na minsan, uh, wala namang perfect, no? Nagkakamali ka, gano'n. That's normal. Wag lang yan talaga iba na sinasaktan, inaapi, hindi pinapakain, kinukulong, di ba? But thankful pa rin tayo. Tsaka sa mga iba, ka-shout out, mga kapwa ko O F W, sa mga hindi naman, uh, keep on praying, keep on trusting God at meron siyang nakalaan at kung ano man po yung plano, eh, go on po, ano? Um, huwag kayong, uh, Kung nahihirapan kayo, just go. Umalis po kayo at uh, mag-pray kayo kung saan kayo ilagay ng Panginoon. God is a faithful God and God is a good God. So yun po yung mai-share ko sa mga kapwa ko O F W. And keep on praying lang. Ipon-ipon para hindi man tayo forever sa, sa abroad, no? At least makauwi tayo sa sarili nating bansa na mag-income, may business, and go on tayo. Although mahirap talaga mag-budget, no? Kala mo sa abroad ka, mahirap talaga mag-budget. But still, um, God is with us. So muli, shalom, shalom, and God bless you all. Bye for now.